Oh!
Katumbas ng uh, dalawang daan at lima
Viber. One tap and swipe. Nandyan na lahat. Receive credible news and information, pati mga trending topics at videos. Sure na meron dito niyan. Stay on track with Radyo Pilipinas on Viber.
ninety days, haba nun.
Viber. Pick up real news. Catch the latest and biggest stories. Search Radyo Pilipinas on Viber and hop in to our community. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko.
Radyo Pilipinas.
Radyo Publiko. Nagbabalik ang Radyo Pilipinas News Nationwide.
Alas onse bente tres ng umaga, oras natin Pilipinas. Sa iba pa nating balita, mga apektado ng lindol sa Davao Oriental pumalo na sa one point one million ayon sa N D R R M C.
Susurrender niya yung lisensya niya, no?
May ulat si J. Mark Dagala.
Para hindi niya magamit.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Lumawa nga dyan sa mahigit isa punto isang uh, milyong uh, individual katumbas ng uh, dalawang daan at limampu't anim na libong pamilya ang apektado ng malakas na lindol sa Davao Oriental.
Oh!
Batay ito sa datos ng National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R R M C ngayong araw. Ayon sa N D R R M C, bumaba naman ang bilang ng mga nananatili sa evacuation centers mula sa labing dalawang libo individual kahapon ay nasa dalawang libo siyam na raan at tatlo na lamang ito sa kasalukuyan.
Ito naman niya.
Samantala, aabot na sa limampu't walong uh, milyong piso ang kabuang halaga ng mga tulong na naipagkaloob ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya sa nabanggit na lugar.
Hindi, hindi naman siya tumama. Umiwas siya. Huminto kasi ito, nagsakay eh.
Para
Nagsasakay kasi yung jeep, huminto siya. Eh, alanganin. Kailangan niyang lumiko. Ano? Ayan oh, tingnan mo, dikit na dikit siya oh. Hindi naman niya tinamaan. Kaya lang, <clears throat> out of balance na siya. Tawa-tawa pa yung jeep eh. Naka-green siya eh, bigla siyang huminto doon. Panty ka na. Kaya dapat magreklamo ka sa kanya. Bigla siyang huminto eh.